Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa magagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Panahon na ng pagtatayo ng templo. Kaagapay, ang templo ay sadyang patunay sa kabutihan ng Diyos. Ang napansin ko, sa tuwing may gagawin ang Diyos sa buhay ng mga tao, lalo na sa Lumang Tipan, kay Noah, kay Abraham, Isaac, Jacob, Moises at Joshua. Pagkatapos na may gawin ang Diyos sa buhay nila, nagtatayo sila ng altar o templo. Sa panahon ni Noah, pagkatapos ng baha, paglabas niya sa arko, nagtayo siya ng altar at naghandog siya sa Diyos. Sa panahon ni Josue, ang sabi sa aklat ng Josue, Kabanatang 8, sa mga talatang 30 at 31, nagtayo si Josue ng isang altar sa bundok ng Ebal para kay Yahweh, ang Diyos ng Israel. Mga batong hindi tinapyas ng pait ang ginamit niya sa altar ayon sa bilin ni Moises at nasasaad sa kautusan. Sa ibabaw ng altar na iyon ay nag-alay sila kay Yahweh na mga handog na sinusunog at mga handog na pinagsasaluhan. Sa tuwing may matatapos sila, nagtatayo sila ng altar, nagpapatunay ng pagsamba at pagpupuri sa Diyos. An altar is a place of worship. Pag may altar, may sacrifice offerings at natutuwa ang Panginoon. Kaagapay, sa tuwing may gagawin ang Panginoon sa atin, ang nais niya, magtayo tayo ng pagsamba at magpuri tayo sa Kanya. Ang templo ay nagdadala ng pangalan ng Panginoon. Ang sabi sa aklat ng Ikalawang Samuel, Kabanatang 7, talatang 13, siya ang magtatayo ng templo para sa akin at sa kanyang angkan magmumula ang maghahari sa aking bayan magpakailanman. Kaagapay, noong itinayo na ni David ang templo, kinausap siya ng Diyos. Ngunit medyo masakit. David, hindi ikaw ang magtatayo ng templo. You have an unclean hands. Ang anak mong si Solomon ang magtatayo ng templo. Subalit yan ay pangitain ni David. Si Solomon lamang ang nagpatuloy. Sa templo o sa tahanan ng Diyos ay lugar na makikita ang pangalan ng Diyos. Dala natin ang pangalan ng Panginoon. Temple is a sign of ownership.
And who is the owner? None other than God. Kaya mapapansin mo, kaagapay, kung pag-aaralan natin ang kasaysayan, noong sinakop ng mga Kastila ang Pilipinas, ano ang unang itinayo? Simbahan. Kasunod ay munisipyo. Kaya sa mga probinsya po natin, katabi lagi ng munisipyo ang simbahan. Dahil ang simbahan o templo ay sagisag ng pagmamay-ari. Maging sa lumang tipan, kapag nakakasakop sila ng isang bansa, ang unang itinatayo nila ay templo o tolda. Maging noong nasakop ang Israel, ang pinagawa ng Lord sa kanila ay tent o toldang tipanan. At noong bumalik ang mga Israelita from exile, sinabi ng Diyos kay King Cyrus, "Rebuild the temple of Israel." Ang templo ay lugar ng kaligtasan. Sabi sa aklat ng Unang Hari, Kabanatang 9, talatang 3, sinabi sa kanya, "Ibinigay ko na ang lahat ng hiniling mo sa iyong panalangin. Itinakda kong sa templong ito na iyong ipinatayo, dito mo ako sasambahin magpakailanman. Babantayan ko at iingatan ang templong ito habang panahon." Kung papansinin mo ang panalangin ni Solomon, kaagapay, Lord, kung sino man ang magdadasal, nasaan man sila, basta nakaluhod sila sa direksyon ng templo, Panginoon, iligtas mo sila. Kaya noong napalaya sa mga Israelita, kung saan-saan sila napadpad, mayroon sa Babylonia, mayroon sa Susa, at kung saan-saan pa. Subalit, kapag lumuhod sila at manalangin, hahanapin nila yung direksyon ng templo at doon sila haharap. Ang Diyos ay ililigtas ang mga Israelita. Kaagapay, tayo ay nagtatayo ng ating templo at hindi lang tayo basta-bastang nagtatayo. Tayo ay nagtatayo ng spiritual na templo. And we are the spiritual temple of God. Tama, kaagapay, tayo ang templo, tayong lahat. At kailangang ibahagi natin sa iba ang salita ng Diyos dahil tayo ang nagdadala nito. The church is the spiritual people of God. Tayo na mga tinawag ng Panginoon. Sa tuwing tayo ay nagsasama-sama sa pagsamba, nagtatayo tayo ng altar o temple at ang presensya ng Diyos ay laging sumasa atin. Ang templo ay ikaw. Efeso Kabanatang 2 sa mga talatang 19 hanggang 22.
Sa makatuwid, hindi na kayo mga dayuhan o taga-ibang bansa, kundi mga kababayan na ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan. Tulad ng isang gusali, kayo'y itinayo sa pundasyong inilagay ng mga apostol at mga propeta, na ang batong panulukan ay si Kristo Jesus. Sa pamamagitan niya, ang bawat bahagi ng gusali ay nagkakaugnay-ugnay at nagiging isang templo na nakatalaga sa Panginoon. Dahil din sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo man ay sama-samang itinatayo bilang tahanan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu. Temple is a place of worship, a place of the presence of God. So every time na dumadami tayong mga naglilingkod sa Diyos, nagbibuild tayo ng templo and we are inviting the presence of God in our midst. The church bears the name of Jesus that could save those who call upon Him. Ang sabi ng Mateo, Kabanatang 16, sa mga talatang 18 at 19, "At sinabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot din sa langit." Dito makikita natin na makapangyarihan ang templo ng Diyos. Kaagapay, anumang bagay na gumugulo sa bansa natin, sa komunidad natin, sa pamilya natin, sa buhay natin, huwag natin kalilimutan na tayo ang templo at ang templo ay makapangyarihan. Tayo ang templo ng Diyos. Hayaan mo, kaagapay, na makita lagi sa ating mga buhay ang kabanalan ng templo ng Diyos. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo sa susunod na linggo, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw, pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.